Bali, ito pa lang yung napipitasan namin. Yung unang block na yan. Dahil yung pangalawang block, ito pa lang po yung sila. Ayan. Ito yung pangalawang block na wala pang ganong bungang naka, ano, nakalabas. Yan, puro bulaklak. Ah, uh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Yung mahaba. Tsaka tatlong segunda.
Puti, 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 puti. Bigyan mo kami kahit ako, ano lang, tatlo.
<laughs>
Welcome sa TONGS T V. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yo, what's up mga katongs T V? Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang araw sa inyong lahat dyan. At medyo makulimlim pa. So may kasi dalawang yung bagyo. Uh, ito nga po, namimitas kami ng sitaw ngayon. Bali pangatlong halaw na to. Nung una nakapitas kami ditong lim, uh, limandaan. Tapos nung pangalawa, seven hundred. So ngayon pangatlo, ayan. Bali ito pa lang yung napipitasan namin. Yung unang block na yan. Dahil yung pangalawang block, ito pa lang po yung sila. Ayan. Ito yung pangalawang block na wala pang ganong bungang naka, ano, nakalabas. Yan, puro bulaklak. So yun nga, nalusaw yung ibang bulaklak na ito gawa ng halos apat na araw na pag-uulan. Uh, pero marami yung bunga, ayan, mga, mga nakalawit. Tapos yung nasa baba, ayan, nalusaw din yung bunga sa baba. Nababad kasi sa tubig. So nag-harvest nga po kami ngayon. Uh, good news naman, maganda yung presyo ng sitaw. Yung unang harvest namin, yung unang halaw, pinadala ko lang kay paring Jay yun eh. Tapos nung pangalawa, kinuha ng buyer nung isang araw lang. Kasi kahapon lang bakante eh. Tapos nung isang araw, may kasabay na talong na limang bundle. At uh, siling panigang, yun, nakaharvest tayo ng apat na bundle.
Yung talong mga katongs, ayan, sinisimulan nga po namin bunutin na yung maliliit, tapos ito putulin na yung malalaki nito. Yung sa malalaki na ito mga katongs, i kumbaga iraraton natin. Yung sa maliliit, binubunot na para palitan natin ng bagong kwan. Uh, tatanimin natin doon mga katongs, uh, panigang at saka Taiwan. Tapos uh, ayun nga po, itong matandang talong nito, halos hindi na uh, matanda lang tawag ko, pero halos ilang buwan ba lang to. Ah, uh, hindi na kayang pa-recover to. Ba, kailangan tanggalin na lahat ng dahon para yung mga bagong sisibol na usbong ay gumanda. Para maganda maging ano, pinutol na namin. At saka namin tatanggalin lahat ng dahon na maiiwan sa puno. Doon tayo magpapasibol ng mga bagong usbong. Sa ngayon, ito nga po, pumipitas muna, pinipitas muna namin sitaw. So dito lang yan, sa unang block muna yung na-harvest na natin. Ito yung pangalawa, wala pa. Ay nga po mga katongso. Hmm. Yung mga nababad sa tubig sa ilalim. Kaya maraming nasira yung nasa ilalim. Kaya maraming nasira mga katongs yung nasa ilalim, yung nakasahid sa lupa. Mahina sa pataba ito mga katongs. Uh, kung tatandaan nyo, pinatabaan namin to. Ang lakas nga nung nilagay namin pataba rito eh. Parang hindi tumalab. Tapos naulan ng naulan pa nung pagkapataba namin. Kaya siguro bukas, pagka hindi na umulan ngayon, matatabaan na namin bukas yan. Mahina yung kan ng bunga oh, tsaka yung talbos niya.
Pero makapal yung bunga. Ayan o. Yan nga po yung ginawa namin. Sasampid pa tayo ng ng baging. Tapos yun, binombahan nga na namin ito kahapon mga katong. Ngayong araw po eh ano, ah, linggo no. Linggo po ngayon, kaya walang gawa sila Greg sa construction. Makakatulong namin sila sa pagpuputol ng talong at saka pagbubunot. <laughs> Mga ano, uh, uh, po ano, uh, wala na si Ped dito. Umuwi na po si Ped. Kaya dalawang buwan na lang kami ni Bato. Yung ano nga nila. Tali mo nang si Toma. Pagdalawahin mo. Uh. Pero hindi sumabog.
Yan mga katongs, at na kinirong na namin tong sitaw. Bali hinugasan nga po namin at medyo maputik. Ayan. Naka one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Yung mahaba. Tsaka tatlong segunda. At uh, nakapitas din ng ano ng sili. Siling panigang, yung mga nasa ilalim ng si ng sitaw. Naka isang bundle tayo. Ayan. Isang bundle. Nasa ilalim lang po ito ng puno ng sitaw. Yung mga tumubo na buhay sa pinutol natin. So, ah, maganda, ibabundle. O dyan na lang. Dyan na lang ano.
Ba, ilan ba lahat yan?
twenty-three. Ha? Hindi. Nandito. Isasako, itatali na yung sako kasi sisingil ko lang mga tongs na i-deliver. Na. Magkano kaya sito ngayon doon? Ito segunda. Ano yung segunda isa? Hawakan mo muna. Oh, oh. Huwag mo. Nagkaitim yung puwit mga to. <laughs> Nagkaitim.
Oh. Eh. Iikot mo. Hmm. Ayan mo. Yan mo. Eh. Oh. Hmm. Hindi naabot ano. Walang tali. Ah. Di pa pala inabot to. Kaya, kala ko inabot mo na. Ah. Mm. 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 Oh. Tulong mo dito. Tulong mo. Yan. Ah.
Eh, kanya, segunda. Kano ba kuha niya?
Pagka ganyan, three hundred lang ano, kulot eh.
Ah?
Puti, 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 puti. Bigyan mo kami kahit ako, ano lang, tatlo.
<laughs> One.
Bubol, bubol. Sige.
Brown violet.
Ah.
Hindi, bubol eh.
Ah.
Angat! Uy, tamis! Angat! Hawak-hawak ko nga.
Nay, check pa yan. Check, check. Ay, tulungan. Tulungan niyo naman.
Nalak. <laughs>
Kasi alang sidecar.
Ah. Kaunti lang. <laughs>
Di ka na, di ka nahihirapan.
Hindi.
Ilang kilo po yung panigang muna to, boss?
<laughs>
Sama to.
So, ah.
Ay, cutter, gusto mo?
Ayan.
Okay na. Ano ba yun? Yung puti.
Puti.
Kunin cutter, boss.
Cutter na lang daw, pare.
Para mabilis. Ginata. <laughs> Yan.
Oo.
Sige, sige.
Wala yung buntot.
Cutter mo na.
Ikaw, ano yun ako tinda? Wala pa.
Oh, pa-plastic natin. Pa-plastic.
Ang kaya plastic mo pa.
Asan maiksi? Ginagawa mo ng maiksi.
Pula ka. Uy, ganito kaya yung...
Marami.
Ay, yung tanong ba doon meron?
Hmm, thank you pa.
Papa ko naman.
Hindi! Hindi nga.
Eh, marami po yan. May na raw, siguro na yan, may na raw.
Hindi, pwede na.
May na raw.
Bubuko lang tayo. Siya mainit. Kamura ang binayaran. Sandaan lang yung sitaw, tapos yung segunda forty. Yung sili forty. Buko nga po. Yo mga katongs, nakauwi na nga ako dito sa bahay. Ah, nakapagpahinga na rin. So, sakto yung dating ko. May kailangan yung aking anak na gamit bukas kasi ilalaban daw siya sa dayo. Sa drawing ba yan, ma?
Ah, science.
Science. So, kanina, nung pag-uwi ko nga, nadaanan ko siya doon sa uh, eskwelahan, uwi na rin, kaya naisabay ko. Yun pala, nag-practice sila doon. Uh, linggo nga, nagtataka ko ba't andun siya. Sabi niya, nag-practice, uh, nag-practice daw siya. Uh, pinapunta daw siya ng mom niya. So, bukas daw, i-kuwan, idadayo siya sa ibang lugar. Kaso, papabili ng ano, ng kailangan daw black shoes. Wala siyang black shoes, kaya ibibili muna namin ni Missus sa palengke. Tapos, uh, bukas na siguro <laughs> madaling araw babalik sa Capas. Ang medyo mapahinga. Tapos uh, may ayusin din ako sa cellphone eh. Kaya matagal tayo na ako nadidelay yung vlog ko. Uh, nagluloko yung kan sa editing ko. Uh, iaayusin ko rin gamit ng wifi kasi data lang gamit doon, hindi maayos. Ayusin ko muna. So ayan, punta muna kami ni Missus sa palengke. Tara.
Six, andun na ako.
Hmm. Ayan na, nakabili na kami ng black shoes. So ano muna, kasya ba?
Yeah, sukat mo daw!
Kasya? Tapos bumili ka rin kami ng babaunin daw niya bukas. Hotdog at saka ham.
Yan, pahinga muna tayo mga katong sa <laughs> kaya madaling araw na lang tayo uwi. So, ganun din, uwi tayo, gabi na ron. Kaya bukas, mamaya madaling araw para ma mapagpahinga tayo. Ay, ilalaban nga daw po siya bukas sa ibang lugar. Saan yan? Mahipon, sa ibang eskwelahan. Kung ano ata yun eh. Marami sila. Kaya kailangan daw mga naka-black shoes. Marami yung kalaban nila mga iba-ibang eskwelahan daw. So, Nak!
Saing na raw siya.
Isayang na ba?
Saing na raw siya.
Paglaga mga akong webanoy. Ma. So, yan mga katong, si hanggang bukas na lang. Kita-kits po tayo bukas sa next vlog. Ah, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga walang sawang sumusuporta. Yan. Sa uh, Tongs T V. Ngayong araw ay Linggo. So, y- ang bilin ko naman po sa kanila sa tatlo kanina, kasi nga ando si Greg at si Ricky, alang pasok po sila pag Linggo. Sabi ko, uh, ako puputol ka ako doon sa talong, magraraton. Sila, bunutin na lang muna nila yung kabila hanggat mm, basa yung lupa para maginhawang bunutin. Para mabombahan ko rin ang pandamo at mai-prepare na natin sa susunod na tanim. Tapos, hindi naman kasi makapag-grass cutter doon sa siling panigang at saka hindi pa tayo pwede magpataba sa sitaw. So, yun na lang muna kako gawin nila. So, kita eh. Update ko na lang po kayo bukas ulit. Maraming maraming salamat.